Hello mga mahal, dito na po ako sa private hospital. Thanks God no kung <sighs> matutupukan na rin siya ng anti-tetanus. Thank you so much. Ito po ngayon, bibili po ako ng ano, medyo kamahal-mahal lang pero salamat sa mga sa nag-abot ng kunting tulong. Ito na po yung pera, bibili po ako ng ano, ng dagom at saka yung i-inject sa bata. Parang saya ko kasi yung hindi ako makahinga talaga. Pero ngayon parang nabunutan ng tinik yung dibdib ko. Thank you so much. Thank you so much din, Mahal Renali. Renali Estrabella, nagdagdag po siya ng 1,000 pesos for help. At saka sino ba yun si Mahal? Sino ba? Maya, shoutout ko maya yung dalawang nagbigay.
1695.
Ito po kami sa hospital na private sa Dr. Uy Hospital. Sa tinuro ni Mahal Renali Estrabella na Dr. Uy. Naku, naglakad-lakad kami kahit sa hospital. Buti na lang dito tinanggap. Muntik na kaming mabalibaran. Kasi holiday daw. Wala daw doktor kaya ayan. Thanks God. 1,600 lahat. Thank you so much. Hindi pa kasali yung sa reseta. Ano pa lang yun? Sa dagom pa lang yun. At saka sa vial. Hindi pa po kasali yung ano, yung charge. Oo. Bala na magkautang-utang, bala na magka mga larot ng mga bungot basta. <laughs> Thank you mga mahal ha. Masaya lang akits talaga. Kasi maano talaga, okay na ang lahat. Thank you so much, mahal. Okay, salamat. Ito na po mga mahal. Thanks na inject na po yung anak ko ng ano. Pasok na po ko dito sa emergency room.
Tusukon kag dagom ron. <laughs> Tapos na po kaming magpa-inject sa private para Hello mga mahal, magandang tanghali sa inyong lahat. Nais kong magpasalamat dahil ayan, kahapon nga pala, sobrang kong nabunutan ng tinik yung dibdib ko kasi good news mga mahal. Tapos na pong ma-inject ng tetanus yung anak ko at saka aray ko. Tsaka yun nga, high-tech ko, <laughs> toothpick. Na-inject na po ng tetanus yung anak ko. Doon kami po sa private hospitals doon kay Dr. Oy. Private hospital, oo. Maganda nga sa private hospital pag may pera ka talaga mga mahal kasi automatic talaga entertain ka nila. Tapos, siya nga pala, about dun sa nagsasabi na bakit ayaw dalhin sa hospital, kakamali po kayo mga mahal. Yung sinasabi, yung nagsabi po na saka na yung bayad pagkatapos ng inject, bilin yung babayaran, mali po, hindi po mahal. Kasi pag outpatient ka po, hindi ka po, kahit na may PhilHealth ka, hindi po yun obligasyon ng PhilHealth, hindi po yun magagamit yung PhilHealth mo pag outpatient ka. Pwede na lang kung nagpapa-admit ka doon sa hospital nila, so bill talaga yung babayaran mo, tsaka magamit mo rin yung PhilHealth mo. Pero pag outpatient ka, wala pong ano yung PhilHealth. Tapos, bago po ma-inject yan ng gamot yung anak mo, bibilihin nyo po muna yung gamot sa pharmacy nila bago nila i-inject. Tapos may charge sila. May charge sila sa pag-inject nila. Tapos yun. Mahal Fideles Wentro. Mahal Fideles Wentworth. Mahal Fideles Wentworth. Ito po yung FB niya sa Facebook. Yan. Maraming maraming salamat sa iyo, mahal, sa blessings mo. At saka, yung isa naman, si Mahal. Sino pa yung isa? Si Mahal Renale Estrabella. At saka, thank you so much, Mahal Renale Estrabella. Ito po yung FB FB account niya. At syempre naman, si Mahal Bella BT. Bella BT, ayan, ito din po yung FB account ni Mahal Bella BT. Thank you so much sa inyo mga mahal. Kung hindi dahil sa'yo, naku, masakit po yung ulo ko ngayon kasi hindi ka talaga makalapit sa private kung wala ka talagang perang iabot. Hindi, wala ka talagang perang ibili ng gamot sa vial, sa dagom. O kasi yung sa kanila ay mag-inject lang. Alam niyo ba mga mahal, dalawang inject na yung tinira sa kanya dito at saka dito. Oo, kasi yun nga, matagal na, ilang araw na. Ano, alam naman, naglalabad-labad na yung ulo niya. Ano ba yun? Sumasakit na yung ulo niya. So, dalawa na talaga yung tinira. Tapos, ito yung mga reseta niya. Hindi ko pa nga lang ito nabili. Thank you so much mga mahal sa pag-abot nyo ng kahit kunti-kunti po pero naiipon yun. Nakapunta kami agad ng ano, ng private. Alam mo, ikot-ikot pa talaga kami sa Iligan City kasi alam mo naman na hindi pa ako masyadong sweetik sa Iligan City. So, nagtatanong-tanong na lang kami. Ni-search talaga ni Marilyn Estrabella kung saang pwedeng hospital private kami makapag-inject. Kaya yun, tumulong din siya, naabot din siya ng kunti. Tapos yun, pinuntahan ko talaga, nag-ikot-ikot kami ng bayaw ko, nagtatanong-tanong kami kung saan ba yung itong hospital na private na ito. At saka buti naman, nahanap din namin mga mahal. So, naku, muntik talaga hindi ma-injectan kasi sabi ng ano ba yun, ng isang doktor na wala daw yung doktor kasi holiday. Diba sabi niya. So, buti na lang yung isang naka-assign doon sa ano, hindi naman yung doktor, parang taga-assist ni doktor. So, sabi niya, ano yan? Sabi ganun, buti na lang andun yun siya. Sabi, bata, ayan. O, sige, tingnan nyo natin yun. Kaya yun. Sabi na, bata, tinawagan yung doktor. Tapos sabi, okay, bigyan mo ng ano, ng tetanus. Ayun. Thank you so much talaga. Maraming maraming salamat talaga sa Doktoy, <laughs> Dr. Oy Private Hospital. Thank you so much mga mahal. Thank you so much din sa hospital na private na yan. Hindi ko talaga nakunan kasi ayaw eh. Bawal daw. <laughs> Love you. Next time na naman, pag darating na po yung blessings, ay si Bibi Jamaica naman yung pa-check up ko kasi, naku, kahapon, natakot ako. Naku, alam nyo ba, nagsuka siya kahapon pagdating ko. Nagsuka siya kahapon na yung dumaan sa ilong niya, tapos kasi yung ang tigas-tigas na ng ubo niya, hirap siyang makaano kasi ulan-ulan dito eh. Tigas ng ubo niya. Tsaka yun, nagdaan sa ano niya, ilong niya, tapos sa baba niya, hirap, tagal niya nakahinga, tapos kinabahan talaga ako, Diyos ko, Diyos ko. Tapos kaya nga naisip ko, pa-check up ko na talaga siya agad-agad pag sana darating na yung blessings. At about naman sa nagtatanong about sa sahod ko sa YouTube, excuse me po, hindi po ako nagtipid-tipid, talagang wala naman talaga po. Tsaka Din po, wala mang maiwan sa anak ko pag marami akong asikasuhin, naglakad-lakad. Siyempre, si Banana Q ko ang nagbabantay sa bibi ko. At saka isa po, wala pa po akong sahod sa YouTube. Yun na naman po about issue, di ba? So, nag-change na talaga yung ano, di ba? Naghiwalay na. So, ni-change na yung address. So, until now, wala pa pong sahod, mga mahal. Sa mga nagtataka dyan. I hope you understand. Wag naman yung agad-agad ka nagbibitiw ng salita, hindi naman mao. Yan. Okay mga mahal, thank you for watching at salamat talaga. Sana po hindi niyo po skip ang ads. At saka sana po subscribe niyo po. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click niyo po ang bell. Subscribe at saka i-click niyo po ang bell. Marami para updated po kayo mga mahal. At salamat at sana po wag niyo po i-skip yung mga ads. Malaking tulong na po yan sa amin mga mahal. Lalo na kay Baby Jamaica. Thank you so much mga mahal. And God bless. Bye!